Sandali lang, sandali lang po, sandali lang po.
Ay, eh, hindi. Ito kasi yung hard drive ng asawa ko. Nagmamadali kasi ako. Eh, na naman eh, di ba?
Ma'am, ma'am, hindi, hindi, hindi po sa inyo to.
Ano hindi?
Tignan niyo po, may nakadikit na sticky note.
Oo.
Napadikit lang po talaga yung sticky note. Ito po, oh, property of Grace Bautista.
Eh, nasaan ba kasi si Richie?
Nag-lunch out po eh.
Eh, yung hard drive.
Nadala niya po, siguro.
Eh, saan ba siya nag-lunch?
Malapit lang po yun dito, ma'am. Sa A and D Bread and Pastries po.
Hello, Zoe.
Hello, Mom? Nasaan ka? Ba't wala ka dito sa Apex? Pupuntahan kita.
Something came up. Why?
Si Annalyn nagpunta dito kaya mabibisto ko na daw.
Baka nagsumbong sa kanya si Robert.
Anong nagsumbong?
Eh, paano yung hard drive na iniwan mong pakalat-kalat, napagawa niya. Kaya ito nandito ako, pinipigilan ko siya makuha yon. Pwede ba yun? Na pwede pang makita yung mga files kahit na na-delete na?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. I'm not an I T expert. Pero deleted na lahat ng laman nun.
So, pwede rin makita ng dad mo yung C C T V footage?
I hope not. Kasi once malaman niya na ikaw ang tumulak sa kanya.
Ano? So tinulak nga ng mami mo si tatay?
Ah, excuse me, sir. Alam niyo ba kung nasaan yung A and D Cakes and Pastries?
Yes, ma'am. This way po.
Ah, thank you.
Hayop siya. Ilang beses ko siya tinanong kung paano nangyari yung aksidente, hindi siya nagsasabi ng totoo.
Tell me, Moira, may dahilan ka ba para saktan ako? Ikaw ba ang dahilan kung bakit ako naaksidente?
Sino yung nagsabi sa'yo niyan?
Hindi na importante yon.
Alam ko na. Si Lynette, ano? O di naman kaya si Annalyn? Robert, that's an obvious attack against me. Hindi ko magagawa sa'yo yun. I can't do that to someone I truly love.
People do a lot of crazy things for love, even lying and hurting.
Well, that may be true for some, but not for me. Wala akong rason, Robert.
Sinungaling siya.
Nagalit pa naman ako kina Lynette dahil sinabi nila na si Moira ang may kinalaman sa aksidente ko.
Bakit, Annalyn? May alam ka ba?
May hinala lang po kami pero wala po kaming ebidensya.
Sino ang pinaghihinalaan niyo?
Si Ma'am Moira po.
Pero di ba nandun ka rin sa building?
Opo, kasi magkikita po tayo eh. Andun din po si Zoe, magkasama naman po kami.
Oh, si Zoe naman ngayon. Bakit gusto mong gawing kontrabida ang buong pamilya ko? Lalo na wala kang evidence.
They were right all along. I should have believed them. Ang tanga ko!